Hi po, magandang araw po sa inyong lahat. So, magluluto po kami ngayon ni Mama ng biko or suman kung tawagin sa amin at saka ebos. At dahil ito naman talaga ang nakasanayan ng mga matatanda, ang magluto ng mga malalagkit ng pagkain kapag fiestang minatay. Ang lulutuin namin ay biko at saka ebos, yun lang yung lulutuin namin. Ang pinakaimportante naman talaga is meron tayong makakain.
So, magluluto kami ngayon ni Mama ng suman and ayan na yung gata. Ayan. Tapos, ito yung ano, sinaing namin na bigas. Yung malagkit na bigas. Pilit kung tawagin.
May tatlong ingredients lang naman yung biko or suman. Una is yung gata at saka
muscovado, and then ito, asukal. Di ba, Mang, pula ni sa nga kalamay, Mang? Kalamay man ni Mang, no? Muscovado. Yung gata, lulutuin muna namin hanggang mag-brown-brown na siya. Tapos ilalagay yung muscovado na sugar and yung brown sugar.
At ayan, dahil luto na yung malagkit nating bigas, ihain ko lang dyan sa lagayan kasi kukunin natin yung tutong niya. Kasi hindi naman pwede gawin yung biko. Si Mama sana ang magluluto noon, kaya nga lang wala siya doon kasi may kinuha siya. So ayan, inimbentuhan na lang namin ng pinsan ko. Ang sabi kasi ni Mama, kapag nag-brown na yung gata, pwede na ilagay yung muscovado at saka yung brown sugar. So ayan, inihalo-halo lang namin. Pagkatapos ay nilagay na rin namin yung malagkit na kanin. Tapos, inihalo-halo ulit. Ayan, tingnan nyo naman. Napaka-brown-brown talaga. At ayan, finally, nakuha na natin yung pinaka-biko or suman kung tawagin sa amin. So, patingnan natin kay Mama. O, di ba? Okay na daw. Ang next naming lulutuin ay ang ebos na naman. So, kung makikita nyo, bigas po yan na malagkit, tapos binabad lang namin sa gata. Binabad lang po namin yan ng mahigit isang oras. Pagkatapos ay ibabalot na po namin yan sa pinakatalbos ng niyog. So, ayan, kung makikita nyo, yan. Puso po yan kung tawagin sa amin. So, ako po ang gumawa niyan. Pero ibang klase din po yun. Ito talaga yung tinatawag sa amin na ebos. Kapag gumawa ka ng ebos ay medyo struggle talaga sa una. Pero kapag nasanay ka na ay madali lang po siya. Nung una, hindi talaga ako marunong. Pero pinagsabihan tayo ni Mama na hindi pwede na hindi kayo marunong. Dapat alam nyo. Dapat matuto kayo. O, di ba? So, ayun. Natuto tayo. At ayan, madami na kami dyan na nagtutulungan kasi sabi ni Mama kailangan maubos daw. O di ba, sa isang taon ay isang beses lang tayo magluto nito. Kaya ayun, medyo nakalimot na ako pero syempre natuto din tayo sa huli. So ayun, nakagawa na ako dyan ng isa at pinatingnan ko kay Mama at parang nalilito pa ata si Mama kung tama ba yung ginagawa ko. Tama naman daw.
At ayan, pati si Izal nyo ay marunong na din. Si Mama kasi magagalit yan kapag hindi namin gagawin yung isang bagay na tinuturo niya na alam niyang sa bandang huli ay makakatulong sa amin kapag wala siya. Dapat daw alamin namin yung mga bagay-bagay sa mundo, lalo na yung pinakamahirap na part. O di ba, ganyan ka-strict yung ina namin, lalo na sa mga bagay na alam niyang sa bandang huli ay makakatulong rin naman sa amin. At ayan, balik tayo dito. Patapos na nga pala at panghuling balot ko na lang po to. At tinawag ko naman sila na magpicture-picture kami, pang remembrance lang, ganun. Ayan, and one, two, three, smile! Eto na lahat ng aming nabalot at pagkatapos ay nilagay na ni Mama sa kaldero para malaga na. Medyo madami lang yung naibalot namin at dalawang kaldero po dyan ang aming nagamit at puro po buta lahat yun. Ayan, ready na lang isalang. Isalang na ni Mama at in fairness, nagamit niya na yung kanyang bagong kaldero. Pagbukas ay buta agad ng grasya. Pero sa ngayon lang naman po yan. So, aantayin lang po natin yan hanggang sa maluto na. Fast forward, bilisan lang po natin. So, ayan, pagkatapos ng isang oras ay tiningnan ko ulit kung luto na ba. So, ayan, luto na siya. So, inihain na ni Mama sa kanyang lagayan na ang tawag sa amin dyan ay nigo. So, dyan ni Mama nilalagay para daw mabilis malamig. Hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Kumuha agad ng pinggan at saka maglagay ng dalawang peraso at kakain na. So, ayan, kain po tayo. So, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit sa panunood nyo at sa suporta. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.